Ang programang pabahay ng National Housing Authority dito sa Bacoor City, Cavite ay isang hangarin ng ating pamahalaan ilikas ang mga kababayan nating nakatira sa paligid ng Manila Bay. Ang mga pabahay na ito ay tinitiyak po namin komportable, dekalidad at abot kaya para sa ating mga benepisyaryo. Layunin natin sa NHA na makapagpatayo ng mga sustainable housing projects sa iba't ibang bahagi ng bansa para sa ikauunlad ng bawat pamilyang Pilipino.
Ang proyektong ito ay bunga ng pagtutulungan ng NHA, ng local government, ang pamahalaan ng Bacoor, iba pang ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor ay kasama rin natin. Bilang agarang tugon, pinabilis po natin ang kanilang relokasyon sa bagong pabahay na ligtas, dekalidad, komportable at may maayos na pamayanan. Nitong 2023, umabot sa mahigit na 80,000 pabahay ang naitayo ng NHA sa buong bansa. Sa kasalukuyan, ang NHA ay patuloy na nagsisikap na makapaghandog ng pabahay sa mga mas maraming Pilipino pa na nangangailangan ng kanilang titirahan. Isama pa rin natin ang mahigit 700 milyong piso na naipamahagi sa pamamagitan ng Emergency Housing Assistance Program. Tuloy-tuloy po ang NHA sa pagbuo at pagtutupad ng programang pabahay para sa pamilyang Pilipino. Itong Siyudad Kaunlaran ay puno ng bagong pag-asa. Hindi lamang para sa mga benepisyaryo, ngunit para sa lahat ng makakakita ng tagumpay ng proyektong ito.
Sinusiguro po namin na aming mga pabahay at komunidad na binubuo ay may sapat na suporta mula sa amin sa NHA, iba't ibang ahensya ng gobyerno at pribadong sektor. Kaisa po ang NHA sa programang Build Better More ng ating Pangulo at makaasa kayo na tuloy-tuloy ang inyong pag-unlad sa isang mapayapa at produktibong komunidad.
Pag may mga bagyo, yung po unang-una nagiging kalaban namin doon kasi ang bahay namin ay gawa lang sa mga light materials. Then besides, syempre yung sunog, iniiwasan din namin kasi magkakadikit ang bahay namin doon. Konting pagkakamali lang, lahat po kami madadamay doon. So, Sa napalipat kami dito, so medyo kampante na kami, hindi na kami matutulad dati na kaaba-aba tuwing may babagyo.
Masaya po at hindi na po ako mag-aalala kung pag maglalaro yung anak ko sa labas, kung malalaglag sila sa dagat or saan sila pumupunta kasi dito, dyan lang sila sa tapat ng bahay namin maglalaro.
Before na tinitira namin, nakatira kami sa isang depressed area. Ngayon, kapag may bagyo, di na kami kailangan i sa school, yung likas, gano'n. Ngayon dito, safe na kami.
Kay Mr. President Bongbong Marcos, maraming maraming salamat po na sa mga project niya na ganito, nabigyan kami ng walang kakayahan na kumuha ng mga bahay o kay mga informal settler ay napunta sa isang magandang lugar na totoo po yung mga ano niya, proyekto niya. Kaya maraming maraming salamat po sa kanya. Sana po magpatuloy pa at marami pang mga tao na mabigyan ng katulad sa amin na mabayayaan.
Para po kay Sir Joeben, kami po nagpapasalamat dahil isa po yung pamilya namin sa nabigyan ng bahay at ngayon po, kami po yung masaya po kami lahat. Sana po may mga pamilya pong mabigyan pa po. Pagpatuloy niyo po yung mga pagtulong niyo. Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Maraming salamat.
Mula po sa aming pamilya, nagpapasalamat po kami kay President Bongbong Marcos at kay GM Tai sa pabahay handog po sa amin. Malaking tulong po ito sa amin at maraming maraming salamat po at marami pa po kayo matulungan na katulad namin.
Sa ilalim po ng administrasyon ng ating Pangulong Marcos, makatitiyak po kayo na mas maraming tahanan at komunidad pa ang mabubuo para sa ating mga kababayan. Congratulations po sa inyong mga bagong bahay at pagyamanin ninyo ito patungo sa isang bagong Pilipinas.
Sigurado po ako na ang Syudad Kaunlaran at iba pang mga proyektong pabahay ng pamahalaan ay magiging daan natin tungo sa bagong Pilipinas na karapat-dapat para sa lahat ng ating mga mamamayan.